Good morning. Ayan, good morning. Ayan. Ayan, maraming salamat po, Panginoon, at uh, binigyan mo po kami ng panibagong umagang kay ganda. Ayan. Sa mga biyaya, maraming salamat po. At sana uh, gabayan niyo po kami ngayon, ngayon sa araw na ito. Amen! Ayan, magandang umaga po sa lahat. Ako po'y masisilayan muna, nyo na naman po muli din eh, sa bukid. So dito muna tayo sa Diversion Road. Uh, pastol-pastol sa Kalabaw. Tapos ang gagawin natin ngayon, sasaka tayo o aakyat ako doon sa kambingan upang magbigay ng gamot sa ating mga alagang kambing. Magbibigay ako ng iron sa mga bagong panganak, yung mga bisiro. At sa pagkatapos ay uh, magpupurga. Ay meron akong meron akong sobra doon sa pagpurga natin sa baka. So pupurgahin natin yung mga yung ibang kambing doon, yung lalo na yung mga yung mga maliliit. At uh, purgahin natin si Toro. Yan. Ang ating episode ngayon ng araw ng Martes. So pagkatapos, balik tayo sa garden, update tayo sa garden. Meron din akong dalang seeds dito. Uh, magtanim-tanim ako doon sa gilid-gilid ng sitaw. Yan. Sa mga meron nga palang nag-comment dito sa daan na ito, bakit hindi pa nadadaanan? Yan, yan, yan. Uh, under construction pa po doon sa bandang dulo. Yan, yan, yan. Doon po sa dulo na yon, um, hindi pa tapos. So, inuna nila yung tulay kasi uh, tatawid siya ng uh, kabilang barangay, sa barangay Igang. So matrabaho yung tulay kasi siyempre ilog yung ano daanan. Pagkatapos meron ditong putol din, ah, hindi pa nano kasi uh, titibayan pa nila doon banda sa unahan po kasi ilog ang ang gilid. So unti-unting nabibi na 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 slide yung lupa kaya hindi pa nila sinimento. Baka uh, pinagplanuhan pa ng, ng maayos siguro sa kontraktor kung paano ba gawin para tumibay dahil uh, yung lupa kasi pa pa ano eh gumuguho eh.
Yan. Kasi dito nagdaan dito sa ilog na yon dun sa bandang unahan. So yan po. Kaya shout out po sa inyo, Sir Berilio yata yon yung nag-comment bakit hindi pa nadaanan. So ginagawa pa po, under construction pa. Kaya sa ngayon kami muna ang ano, kaysa ano to, matabunan ng damo, ah, pinapastulan namin. Ano, just yung iba, yung iba doon sa bandang Kanipa, tinamnan nila yung sa gitna, yung may mga tubig, yung may makuha sa pandilig, yung tinamnan nila ng iba't ibang gulay, okra, munggo, at saka kamuting kahoy, kamote, doon sa bandang unahan. Dito, wala nagtanim kasi wala makuha ng tubig. Hirap tubig dito. Sige, puntahan ko lang muna si Victoria. Ayun, no. Ayun, lipat lang natin. Dalhin natin din eh. Ayan. Habang hindi pa mainit, akyat tayo sa kambingan para ano, magbigay ng gamot, purga at vitamins. Dito tayo sa uh, okrahan natin mga kaswelo. Ayan, nakikita na natin yung mga lumitaw na. Ayan o. Ayan. So, nasa ninety-five percent na ang tumubo mga kaswelo. Ayos. At least meron nang hihintayin mga kaswelo. Tapos uh, hindi pa kami natapos ni Kanato dito mag ano, mag-araro para sa ibang gulay pa. Pero babanatan niya ngayon. Ano, yan ang natapos niya. Yan. Tapos doon sa taas, hindi pa rin. So, di bale. Unti-unti lang. Ngayon mag uh, meron akong itanim konti-konti dito, sitaw. Para may mga konsumo. Ano, tumubo na yung mga okra natin. Ayos.
So ayan, nakapagtanim na tayo ng pailan-ilan na sitaw doon mga kaswelo. Doon sa island-island, yung bundok-bundok ba. Sayang yung space eh. Yung sa gitna ng okra, eh, nilagyan ko ng sitaw. Ngayon, dahil tapos na ako nakapagtanim, binalikan ko lang yung dalawang kalabaw para ilipat uli ng pwesto. Madala ko yung mga gamot natin. Yan, mga pamurgat, uh, vitamins. Punta tayo dun sa kambing natin mga kaswelo. Si Momo ay simula nung naturukan natin ng inject tsaka ay ano, lagang ibon, oh. Daming tikling dito mga kaswelo. Ah, uh, kasi simula nung naturukan natin, gumanda yung kanyang aura ni Momo. Pamurga at uh, vitamins. So ayan mga kaswelo, nandito na tayo sa mga kambing natin. Pasukan natin yung kanyang bahay. Sara natin. Kasi pupurga natin. Good morning! Maayong buntag mga alaga ko. Dapat, dapat binabati natin yung ating mga alaga kapag uh, pumupunta tayo dito sa kanilang bahay. Siyempre kahit ano, nakikiramdam din yung mga yan. Lalo na si Toro nakatingin sa akin. Oh. <laughs> Tinali ko siya kasi isa siya sa aking lalagyan ng uh, gamot, vitamins. Turukan natin si Toro ng vitamins at saka purga para kondisyon yung katawan niya, maano yung yung similya niya na mapunta na dun sa mga chika babes niya para healthy yung uh, kanyang ano ba, sperm o similya.
Oh, naubos oh. Medyo kalat sa loob mga kaswelo kasi kahapon bago kami umuwi ni Missus, nilagyan namin ng pinuno muna namin ito ng kumpay. Kasi nag-ulan-ulan kahapon. So bihira lang silang makalabas. Kaya nilagyan namin kumpay. Ayan ang kalat ngayon. O, mamaya na yan. Ngayon, ang i-inject ko ay purgahin. Ayun, yun. Yung anak kay Sir Caro. Ayan, malakas na siya. Hindi na siya naiiwan sa parada. So, masama na siya yan ang ating pupurgahin at uh, purga lang pala kasi may iron pa yan eh. Tapos yung mga bisiro natin, yung tatlo, yung bagong anak, eh, yan ang ating tutusukan ng iron ngayon. Huwag, hindi muna purga, iron muna. Ito, purga na kasi natulukan na natin ng iron to nung bagong panganak siya, three days. Tapos ito, purga, vitamins. Tapos itong ating ating ano, <laughs> barako, yan o, back yan. Yan o, gandang gawing ano din ito. Ah, uh, panglahi. Yan o, malaki din to. So, lalaki ito mga kaswelo. Maaring ilabas ko to, i-out ko to. Ah, uh, actually, meron ng nag-ano dito, nag-inquire sa akin na gustong bilhin. Oh, talagang pang-out ko naman talaga to. Swerte ang makakuha nito kasi ano, ma maganda yung hugis ng katawan tsaka walang sungay, wala siyang sungay. Pero yung tatay niya, yan oh, laki. Uh, purga, vitamins. Tapos ito pang isa nating anak ni Daniel, yung pang-out din natin. Halika, ay, tayo ka para makita sa ating mga viewers. Yan, malaki din ito. Isipin mo, huli ito pinanganak kaysa doon. Pero humabol siya. Eh, pakita natin yan. Yan, pang-out natin to. Swerte din ang makakuha nito. Wala rin siyang sungay. Ayan, lalaki din yan. Ayan. Kasing kulay niya yung ano, yung isa doon, ayun oh. Ah, yung tutusukan natin ngayon ng iron. Ayos. Tapos ito naman yung kay Sir Caro na native. Yung na maagang nawala ng nanay. Pumanaw yung kanyang nanay nung nakaraang mga nagdaang araw. Ayan. Malaki na rin siya. Kahit native yung nanay, tatay naman ay malaki na masukat ng tatay. So yan ang ating tutusukan at iron. Yan. Ah, purga, vitamins, purga, vitamins, purga, vitamins. Maliban na lang itong mga ano kasi may mga, mga buntis na ito. Huwag na lang yung malalaki para safety.
At saka ito. Ayan. Yung dalawa. Dumalaga na yan mga kaswelo. Ano? Yung dalawa na yan. Yan ang ating Purga vitamins. Sige. Ay, para ma, ano na, matapos ko na itong gawain natin sa bukid, sa mga alaga natin. Marami-rami din itong aking ano. Unahin ko yung tatlo, yun oh, parang triplet sila. Isang ano lang, isang araw lang sila ba, or oras lang ang pagitan. Unahin natin yung mga chikiting. <laughs> Dinidilaan tayo mga kaswelo. Maalat kasi katawan natin. Pawis na. Ano, patusok ka rin. Eli. Ah. Unahan natin si baby girl. Baby girl, oh. White na white. Ay! Wait lang. Sandali lang ito. Hmm, ah, tapos na. Ah, tapos na. Hmm. Wala na, tapos na. Hmm. Op, look ah. Uy! Agay. Uy! Psst. Eh. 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 Ah. Wow! Big boy! Si baby boy. Oh. Pogi. Hmm, sandali lang. Sandali lang to, sandali. Hmm. Hmm, tapos na. Hmm, tapos na. Hmm. Hmm.
Yung isa, lalaki rin to. Ayan. Oo. Mabilis lang ito. Okay. Doon tayo sa malalaki mga kaswelo. Purga tayo, purga.
Turukan natin ng vitamin si Toro. Tara.
Yan. Para lalong ganado siya sa pagkasta niya. Pag-breed niya ba. Yun oh. Yan, napurga na natin itong, itong ating dumalaga. Yung dalawa yan oh. So, naka-ready na ito. Diretso na yan hanggang sa magpa, mag-hit siya, magpakasta siya, mag, magpakasta sila. Yan. Yan itong back natin. Ang ganda oh. Gandang gawing ano ito. Breeder. Yung dalawa na yun. So, nalagyan na natin ng mga gamot yan. Yes. Oh, parang gusto na namang kastahan itong itim. Yung itim na hindi nabubuntis. Yan, hindi siya nabubuntis kahit ilang beses nang kinastahan ni Toro. Pero ito, buntis nito. Yan, si yung isang anglo na brown. Yan, buntis na yan. May patingin nga sa yung ano. Ayan oh. Yan, lumalaki yung didi niya mga silo. Yan ang palatandaan na buntis yung kambing. Yan. Tapos pagdating niya dito, para, yung ano eh, wala akong didi, kuluntoy. Tulad ng isang itim na yan. Yan, wala. Ano, kuluntoy siya. Uh, may problema dyan, hindi nabubuntis yan. Pero ito, okay na. Okay. Aray, kinakagat ako sa ating <laughs> ito na, ano na rin. Oh, purga na. Dire-diretso na yan, mga yan, mga sulo. Oh, meron na rin silang tubig. May King Vita Plus pala yung ano, nilagay ko. Uh, mamayang hapon na yung plain water. Oh. Ayos. Oh, lumalabas na siya ring araw mga sulo. Balikan ko yung mga kalabaw para ipaswimming. Okay. Mamaya na kayo konti lalabas. Ay, mabasa pa yung damo. Kailangan na medyo mainit-init na. No? No? Maamo na siya, oh. Dati, ito yung kaabang-abang mga silo, yung anak niya. Kasi yung tatay, oh, ayun, oh. Ayos. Yan po mga silo, nakapagbigay na tayo ng medisina sa ating mga alagang kambing. Balik tayo dun sa kalabaw. At uh, tingnan natin si Nato kung si Kanato kung lumusong na. Uh, mag-araro siya mamaya para dun sa panibago pa naming itanim na gulay. Yan. Nakakatuwa yung ating mga alagang kambing mga swilo.
Uh, at least, ano na sila. May panlaban na sila. Napurga na, nabigyan ko na ng vitamins. Bukod pa dun sa binibigay ko sa kanila sa inumin. At may asin pa. Ah, uh, pala, wala na tayong molasses pala. Hindi na ako nakapagbigay ng molasses. Ah, hindi pa ako nakabili. Yan ang ating bibilhin pa, molasses. Ubos na yung ating binibigay ng molasses. Okay. Hindi tayo sa ibang gawain pa. Hello. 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 <laughs> Ayan. Ayan po si Momo, ang kalaging kalaro ni C J dito sa bukid. <laughs> Ayan siya. Gumanda yung kanyang aura, mga kasulo, na nalagyan natin ng purga, na-injikan natin kabilaan yung liig niya. Pamurga at vitamins. Yung kanyang nanay, oh. Napurga na yun silang dalawa, oh. Diba? Ahay! Ganda nila pagmasdan. Si Marivic nandun, oh. Mukhang buntis siya. Ayan, sana nga. Ayan, dinaanan ko lang yung mga baka. Ah, silong ko lang sila. Para hindi sila rekta talagang mainitan. Okay lang naman sila, ano, kahit ano eh, basta meron lang konting lilim. Ayan, okay na sila nun. Ano pa, pinapainom naman natin. Ah, matibay kasi yung baka, mga silo, sa init. Huwag lang talagang walang, ang rekta talaga, yung walang masilungan. Mm, meron ano, lilim. Okay na sila dun. Tapos, ah, for the last ball, kalabaw, swimming na. Hindi pa tayo nakapag-almusal. Para tayo naman ang mag-almusal kapag uh, napa-swimming na yung kalabaw. Yan, kasiplat mo din. Pawis na pawis na mga silo. Alas otso na pala, sakto. Ang oras natin ngayon, alas otso na ng umaga. Yan. Bali, tatlong oras na tayo dito nag-ikot-ikot. Alas singko kasi ako pumunta rin eh. Yan, nakapag-swimming na yung ating mga kalabaw, mga silo. Tara, makauwi muna sa bahay para makasubo ng kanin. Ako naman ang nakakain. Okay na tayo sa mga alagang baka kalabaw. Yung kambing okay na rin, pero ah, mamaya pa sila lalabas pagbalik ko. Ah, basa pa yung damo eh. Eh. Ayun, si bro, si Kanato, naghila na sa kanyang tamaraw at uh, babanat daw siya doon sa aming garden.
Karasan lang.
Oh. Papunta na siya sa aming garden. Doon. Ako muna susubo ng kanin. Daro. Uy, daro na ka, papa.
Hilingan ng Junior, palapasan da.
Uy. Na, daro na ka? Daro na ka? Ah, oh, daro na daw. O, daro na si Ta- Kanato. Ayan, oh, Kanato. Ayan. Shout out Kabakal. Meron kang katapat dito, si Kanato. Oh. <laughs> Sakay ka dito, Kabakal, sa Kalabaw ni Kanato. Oh, sige, magduha ko. Ayan mga kaswelo, uwi muna ako sandali sa bahay. At uh, makakuha ng mainom din na eh, Kanato. Yan, umpisa na po kami ulit sa bukid mga kaswelo. Habang uh, libre pa tayo. Sa wala tayong activities sa barangay. Eh bukas eh duty na naman. Schedule natin. So habang wala pa, balat ako sa garden para may hintayin. May araw-araw may ano ba? May natatapos. Ayos.